Hello mga kababayan. So guys, ang sabi, na-confirm daw no, na patay na si Ricardo Zulueta. Ito yung pinaka right hand ni Bantag, no? Ito yung inutusan niya na humanap ng papatay kay Ka Percy Lapid. So ngayon, ang sabi, ah, dahil ang nagbalita nito ang A B S C B N, unang-unang nagbalita, di ba? Ang sabi, ang pamilya Mabasa, ito talaga ang apelyido ni ano, Ka Percy Lapid kasi ang tunay na pangalan ni Ka Percy ay Percivalmabasa. Ang sabi ng pamilya Mabasa, nag-request sa D O J kay Secretary Remulla na kung pwedeng uh, ma-confirm kung talagang yun si Zulueta. Tapos uh, si Secretary Remulla inutusan ng N B I para i-confirm, no? Pero may isa pang request ang pamilya Mabasa. Ang ito ay ang makapagsagawa ng private autopsy dito sa bangkay ni ano, Ricardo Zulueta. Kasi alam nyo guys, ang nireport na dahilan, ang cause of death ni Ricardo Zulueta ay ano daw, heartattack. So ngayon, pagka ito pina, uh, pina-autopsy, no, private autopsy ng pamilya Mabasa, malalaman kung talagang heartattack ba ang naging cause of death. Kasi malay nyo guys, ito, duda rin ako eh, na eto ha, sa totoo lang ha, nakikinig din ako sa ibang vloggers. Ayoko kasi yung magmarunong ako, parang akala nyo na sa akin lang talaga nanggaling yung idea na yun ha. Ah, ito, pinakikinggan ko si ano, Engineer Toto Causing. Dati kasi lawyer siya, dati attorney Toto Causing. Pero ngayon, engineer na lang siya, Toto Causing. So, siya dati ang pinaka-lawyer talaga ng pamilya Mabasa. At alam niya talaga yung ano, uh, history ng kaso na to ng pagpatay kay Ka Percy Lapid. Kasi yung mismong gunman na si Joelescorial ay talagang nakausap ng personal ni Engineer Toto Causing, no? By the way guys, uh, si Toto Causing, kumakan, ah, kakandidato siya na senadora sa ano ah, next year sa twenty twenty-five election. Uh, siya ang number one senador ko. Uh, susunod na si ano ah, sana kumandidato itong si ano, si Doctor Ong, Willie Ong. So ngayon, ah, bali itong sila ano, ah, pamilya ng Mabasa, gusto nga mapa-autopsy para malaman kung talagang legit ba na sa heartattack namatay itong si ano, Zulueta.
Pero alam nyo guys, ang duda talaga namin, no? Ako rin nagdududa ako na ano eh. Personally ah, nagdududa ako na talagang sa heartattack namatay si ano, Zulueta. Ang sa tingin ko rin, baka pinapatay to ni Bantag. Kasi alam nyo guys kung bakit may possibility na ipapatay to ni Bantag. Kasi guys, si Zulueta ang pinakalink talaga kay Bantag. Kumbaga man, ah, kasi nga ang inutusan ni Bantag na humanap ng papatay kay Ka Percy Lapid ay itong kanyang right hand na si Zulueta. So from kay Zulueta, siya na yung naghanap ng naghanap hanggang sa makarating nga kay Joel Escorial na siyang pinaka-gunman ni Percy Lapid, di ba? So, ang mangyayari kasi, parang siguro idea rin ni Bantag na pag nawala si, ano, yung, kumbaga, yung pinaka-link sa kanya na si Zulueta nga, pag na-eliminate niya to, eh, syempre, parang walang mag-uugnay sa kanya. Pero alam nyo guys, ito masasabi ko, no? Si God kasi, just God yan. Tapos, yung nakalagay din sa Bible, sabi ni God the Father, no? God the Son and God the Holy Spirit. Kasi ano ang paniwala ko talaga, ano sila, sila ay Diyos sa tatlong persona. Si God the Father, God the Son, Jesus Christ, God the Holy Spirit. Alam niyo mga just sila. Tapos sila, sabi nga ni God, my thoughts are higher than your thoughts and my ways are higher than your ways. So, ibig sabihin ko, sa idea siguro ni Bantag, kung mawawala si, sa landas niya si Zulueta na siyang naglilink nga sa kanya sa pagpatay kay Ka Percy Lapid, maraming ways si Lord, no, para ibigay ang justice sa pamilya Mabasa at ganun din kay Ka Percy. Hindi pwede na, halimbawa, in-advise ng mga ano niya, uh, lawyers niya, no, itong si Bantag na kailangan, ano, al- alisin na natin sa landas mo si Zulueta para wala na mag-link sa'yo. Hindi ganun ang Diyos, guys. Yung thoughts nga ni God at saka yung ways niya, paano niya mabibigay yung justice sa pamilya Mabasa, hindi yun kayang arukin nila Bantag maski na mga lawyers niya. Kasi guys, uh, maraming ano, kaparaanan ng Diyos paano magbigay ng hustisya, lalo na sa mga naapi, lalo na to, karumal-dumal to, krimen to eh. At sa tingin ko ha, alam nyo guys kung ba't ko sinasabi na kaduda-duda na namatay ito ng heartattack? Etong si, ano, Zulueta, itong si Ricardo Zulueta, yung kanang kamay ni, ano, Bantag. Kasi guys, dahil na rin sa ang Diyos ay just. Just God siya eh. Kumbaga man, uh, ang Diyos, kagaya niyan, sinabi nyo heartattack. Ang, ang Diyos kasi, pagka kinuha tayo ng Diyos, tapos na yung eksena natin. Lahat ng kasalanan natin, hindi na natin yan masasabihan ng sorry po, patawad po, hindi na natin matutuwid ang mga kasalanan natin. Pag tayo, kinuha niya ng biglaan, halimbawa nga heartattack.
Eh itong si, ano ba naman na to, si Zulueta, kahit sabihin mo pa guys na, halimbawa, humingi ng tawad yan, hindi ganun ang Diyos na basta ka nalang kukuhanin. Lalo na nga halimbawa ikaw ang link dyan kay Bantag. Eto, pinahintulutan din ng Diyos na mamatay ito, kaya nga din namatay si Zulueta, pero ito kagagawan to ni Bantag, kaya ito namatay. Alam nyo guys kung bakit ko nasabi. Ang mga masasamang tao, masasamang damo, totoo talaga, pansinin nyo, yung mga masasama ang hahaba ng buhay. Kasi guys, sila, alam ng Diyos, pag kinuha talaga sila ng Diyos, lalo na itong halimbawa si Quiboloy, di ba? Sa totoo lang ha, talagang sa impyerno tuloy talaga itong Quiboloy na to eh, dahil na, mas higit pa kasalanan nito dahil ano, nag, nag-Diyos-Diyosan ha, pinipresenta pa, inagawan pa ng eksena si Jesus Christ, na siya daw ang ano, way to the Father, di ba? Siya daw ang ano, the way, the truth, and the life. Kung di ba naman gago yung Quiboloy na yan. Yan sila Quiboloy na yan, halimbawa sila Zulueta, sila Bantag, ayan, tatanda yan. Kumbaga man yan, mahihiga pa sa banig ng karamdaman. Kasi nga para palasapin pa sa kanila. At sila magmuni-muni pa ng mga nagawa nila sa, na, sa kapwa nila ng mga kasalanan. Alam nyo guys, pagka ikaw pinagmuni-muni ka ng Diyos sa mga kasalanan mo sa kapwa mo, magkakaroon ka ng certain ano eh, lungkot ba? Na pag talaga yun talaga nagsisisi ka, may certain na lungkot na ba't mo nagawa yun, di ba? Tapos uh, lalo na yung mga wala namang atraso sa'yo, pinatay mo. Ano yun, magdadala sa'yo ng kakaibang bigat. Tapos pagsisisihin ka pa ng Diyos na pinaiisip pa sa'yo yung mga kasalanan mo. Hindi yung, lalo na tong mga to, masasamanda mo yan, sila Zulueta. Hindi yan talaga yan namatay sa ano, sa heartattack. Kaya nga ang sa akin, no, ano, sana mapakinggan ng D O J na etong katawan ni Zulueta, no, at sana pumayag din naman ang pamilya na, nila Zulueta, ni Zulueta, no, yung asawa niya, mga anak niya, payagan na ma-autopsy ang katawan na ni Zulueta para nga ma-confirm, halimbawa kung ano kinamatay, kung totoong si Zulueta ba yon. Kasi doon na rin ang kaparaanan para yung pamilya ni Zulueta partially makapag-render ng justice man lang dun sa pagkamatay ni Ka Percy Lapid na kumbaga man, ah, si Bantag ang nag-utos pero ang nag-execute naman, paano maisasagawa yun, ang naghanap ng mga mamamatay tao hanggang sa kaduluduluhan na siya ng eventually na talagang naging successful, napatay ni Joel Escorial si Ka Percy Lapid, eh si Zulueta. Kaya nga ang kailangan talagang makonvince ang D O J at ang family rin ni La Zulueta Na i-grant yung request ng pamilya Mabasa, yung pamilya ni Ka Percy Lapid, yung request nila na mai-private autopsy ang katawan ni Zulueta para kumbaga man yung mga hanging questions tungkol dun sa pagkamatay ni Zulueta, kung ito ba'y talagang sa heartattack na matay o pinapatay ni Bantag, masasagot, di ba? At nang sa gayon, kahit paano makatulong sa paghahanap ng justice ng pamilya Mabasa. O ayun lang guys, ha, sinabi ko lang sa inyo, nireport ko lang sa inyo na sa paniwala ko talaga, pinapatay ni Bantag si Zulueta. Para nga yung link sa kanya sa pagkakapatay kay Ka Percy Lapid ay matanggal, mawala sa landas niya. At saka naniniwala rin ako na talagang kailangan na mai-private autopsy ang katawan ni Zulueta. Okay, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!